Good morning. Sir, ano po ba sa atin?
Ano po, ah, sir po dito, sir.
Ano bang nangyari sa inyo?
Ah, oo, parang
Sciatica? Ano ba nangyari sa inyo before bago nagkaroon ng ganyan?
kasi nagmotor pa ako, masakit ng konti, pero kaya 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 na. Tapos nung magbuhat ko ng tubig, masakit na.
Yun. And then, nung nagmumotor ka, may iniinda ka ng konti.
Ah, konti na.
Tapos may binuhat kang tubig, bumigay na. Yan na. Sumakit na. Kailan ka nadali?
Pa mag one month ng ano.
Thirteen yun, thirteen.
Sige, hubarin mo yung shoes mo.
Ah, sir. Tapos dito pala may naman dito.
Thirteen yun yun.
May namamanid dyan.
Ah, ano, tapos.
Dugtong-dugtong na yan habang tumatagal. Maaring... Kasi, minsan nag-iingat na tayong umano.
Oo nga.
Pag may nararamdaman tayo rito, parang bang mag-aalala na tayo kasi may masakit.
Ganda. Ayan, yun nga ako.
Ay, iba na may yung mapipihit ngayon.
Tagilid na ang lakad ko.
Siyempre, pagka-imbalance yung buhat mo, kumbaga may pectus ka, may pectus kang bumuhat, iba na naman ang matatamaan.
Ano isa lang ano dito eh.
Sige, push ko. Kailangan kasi yan talaga, yung spine natin, pagbubuhat, kumbaga establish para sigurado. Ngayon, nakakaramdam ka rito ng mga pamamanhid.
Ah, tapos dito.
Relax lang ha. Pero yung mga ganitong ano, madali lang yan ayusin ng mga bone setting, bone setter.
Oo.
Kailangan nyo lang talaga pumunta kayo sa mga katulad kong ganito, nag-aayos na. Huwag niyong palalain kasi magle-letter C kayo talaga. Tayo. Harap ka ron. Letter C ka na pala talaga ngayon eh.
Oh, sir.
Ha?
Ito siya po.
Letter C. Kasi yung tayo mo, alanganin na eh.
Tagilid na yung lakad niya.
Higa kang patagilid. Tagilid.
Pa, ganun po.
Oh, tagilid.
Ganun ho.
Mm. Pag nakaganyan ka, yan.
Sakit na.
Masakit.
Oo.
Sa kabila ka. Yan, mas maganda.
Ah.
Okay, dyan, kita, dyan tayo. Dyan, dyan, dyan ka lang, dyan ka lang. Kung saan yung maaluan para makayanan nyo. Kasi pagka doon na sa masakit kagad,
Tapos daw, ano, pag gising ako, umaga, sakit.
wala, mamamanid yan dito mo. Parang may pulikat na hindi mo mawari. Parang maigsi na yung mga muscle-muscle mo dyan.
Oo. Kaya makatayo. <laughs> Alalay muna, o alalay muna.
Hindi ka makatayo. Okay, relax lang ha muna.
Ah.
Kabilang side. Mamaya, kaya mo na itong ano, yung mga ganitong posisyon.
Ah. Ah, okay.
Yaya ka.
Ikatol, nung nakaraan, two weeks, hindi ako nakaano eh. Nakapasok.
Alam mo kung bakit? Nakakalso na yun.
Mm.
Meron tayong tinatawag dyan na facet joint. Once na may lumagutok sa ano mo, sa balakang mo, na galing sa pagbubuhat ng alanganin, katulad niya, nagbuhat si sir ng tubig. Kumbaga, nagwa-warning na nung bago ka magmotor, nung nagbuhat ka, bumigay na, ah, makakaranas kayo ng hindi halos makakilos sa higaan, sa mga pag-uupo kayo, hindi, parang hindi mo maibalance yung sarili mo.
Oo, oh, sir, ano ba?
Nakatagilid kang uupo. Ay, dapa ka. Yung upong parang ayaw mo madiinan to. Ah, straight ka para kang mermaid.
Taas mo yung mga gilid mo yung kamay mo, sir.
Ah, ito.
Opo.
Yan. Ang bilis mo ng ano. thirteen lang siya, no? thirteen? twenty, ano ba ngayon? four?
Puro.
Di eleven days, tama ba?
Mag one month na po.
Ayan.
One month na po.
Anong nakarang buwan pa? Akala ko nitong thirteen lang. Lagpas na isang buwan.
Lagpas na ako. Kasi, naka-schedule, naka-schedule po kasi dapat nung last week.
Kaya pala, eh, letter C ka na. Paangat to. Oh! Ano nangyari sa'yo? Ano to?
Ay, da- dati pa yan sir, sa ano?
Oh, kala ko.
Yan.
Ano to? May ano siya.
Tapos minsan po, di ba, naka, nakatiyaya pa ako sir. Pag gano'n ko po yung ano, tumutunog yung buto ko. Ano po yun? Ganun siya.
Mamaya ayusin natin. Basta walang masakit.
Opo, wala naman po siya.
Pero matagal na to.
Oo, oh, matagal na yan.
Oroy, bigyan mo nga ng massage to. Relax lang. May namamanid din pala sa kanya rin. Kala ko naman na namagana eh.
Hindi yun.
Relax lang.
Buti nakalakad-lakad na po ako eh.
Hmm. Diyan ka lang, sir, ha? Kailan pa kayo nanonood sa akin?
Tagal-tagal na rin ako ano, kasi may customer.
Hindi, meron. Sige, straight ka.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Sa pagmumotor, sir, pag alam mo lubak-lubak, pag alam mo lubak, pag alam mo lubak-lubak,
Aray!
Dalawang kamay po.
eh magdahan-dahan ka.
Oo.
Okay ka lang pag ganyan?
Okay naman po.
Okay, sige. Tiis lang konti, ano. Ano lang, bilis lang to. Ito kasi yung pang general adjustment natin. Okay, inhale. Exhale.
Parang tumunog. Okay lang.
Tumunog, diyan ka lang.
Wala po. Wala po.
Diyan ka lang. Yan, pag nakalatag ka ng ganyan, kaya naman, wala.
Okay, dito lang po masakit dito po.
Yung puwetan, sige, tagilid ka.
Oo.
Dito, sa muscle dito.
Oo, sa muscle.
Okay. Yan, nandito kasi yung mga pondo ng sciatic nerve. Kumbaga, nandito yung pinakamaraming nerve sa puwet, sa S. Sa sacral iliac.
Parang ano po ano yung joint niya 'no, yung naipit.
Hindi, mamaya, pag, pag, pagtayo mo, pakikita ko sa yung nervous system natin. Bakit sa puwet siya tumatama. Malamang, ang pumutok sa'yo, L five S one. Yan, kaya kailangan natin sikuhin yan.
Masakit.
Kailangan natin sikuhin yan.
Ah.
Hmm. Okay, tiyaya ka. Ito, may humabol pang tumunog.
<laughs> Oo.
Yan, tiyaya ka lang. Obserbahan mo, sisingaw yan. Kumbaga, mas gagaan na yan. Kung kanina, parang feeling mo, gumaganon ka, oh, talagang masakit. Ngayon, three to four days, maobserba mo, unti-unti ka nang bumabalik. Ngayon, may matitira pang pain yan. Bakit? Kasi ibig sabihin, hindi ibig sabihin na na-adjust ka, ay naayos yung sira ng disc mo. Ang inaalis lang natin dyan yung pagkaipit ng sciatic nerve. Pero yung disc na napumutok nung pagbubuhat mo, hindi na yun bumabalik. Dati ganito. Pag pumutok siya, hindi na yun bumabalik ulit. Magiging tightening disc na lang yun. Tapos, iintayin natin yun maghilom. Yung kirot-kirot na mararamdaman mo dyan, pangkaraniwan na lang. Kumbaga, kutik-kutik na lang, hindi na yung, ah, kunting kilos mo. Oh, hindi mo alam kung paano ang posisyon. Ngayon, kakayanin mo na yung mga posi-posisyon. Kaso, yun nga, yung pinaka-trauma sa balakang nung disc. Normal ba yun? Tapos, maghihilom yun. Magsisimula sa three days pataas. Okay?
So, yung ano ko lang mararamdaman ko yung paggising ko lang, eh. Pag pag tumayo ako, tanda mas masakit dito ayan oh, ito total joke lang.
Mm. Mm. Ngayon, ganito. Pagka may lower back kayo, sira talaga yung pagtayo nyo ng ganito kahit sino, kahit sinong malakas. Kunyari may lower back. Tatayo kayo ng paganyan. Huwag kayong tumayo kasi ang hirap tumayo ng paganyan. Ang gawin mo, tagilid ka muna, tukod mo to. O sige, tumagilid ka muna.
Dito ho?
Oo, tumagilid ka. Tagilid ka. Yan, baba mo yung paa mo. O, kita mo, hindi nasaktan yung balakang mo. Kasi dito yung puwersa natin, ito malakas to eh. Pag ngayon hinarang mo yung, kumbaga, padiretso kang tumayo, balakang kagad ang bibend mo at pupwersahin mo, maapektuhan yung talagang pagtayo mo. Kailangan didiskarte tayo. Kasi may sira itong ganito mo eh. May sira yung mga ganyan mo. So, ang pinakadiskarte niyan, tumagilid muna tayo sa higaan. Siko, kamay, tapos yung paa, ibababa mo para yung weight Okay, tayo ka. Ganito magiging ano mo, diskarte mo sa kada araw. Oh.
Kaya yan ang ginagawa ko.
Sige nga. One, two. Okay, upo ka. Kaya mo naman pala eh. Yun ang pinaka-diskarte
Kaya dito lang yung masakit.
sa pinaka, sa araw-araw na gagawin mo. Kasi, pag hindi ka naggaganyan, mag, magti-treatment ka pa sa akin. Pero pag marunong ka na maganyan, hindi mo na kailangan ng second session. Ngayon, yung nararamdaman mo sa puwet mo, yung kanina siniko ko ito, bakit siya tumatama doon? Tingnan mo tumaigi, tingnan nyo tumaigi. Ayan o. Nasa puwetan nyo maraming nerve na sciatic.
Oo, yun nga pa.
Kaya yan, pinipirat ko, umaga sinisigo ko. Kasi pag ginamit ko to, dati ito ginagamit ko. Masakit yan dito pagka, ano, kasi malaki yung muscle natin sa puwet. Kaya kung mapapansin nyo, sinisigo ko. Babae, lalaki, pare-parehas tayo ng nerve. Kumbaga, nandyan talaga yung sa nervous system natin, nakakonekta yung pag ganun. Pababa. Kaya kung mapapansin mo, pag may pagkasibir ka na, pati ito sa binti mo, mararamdaman mo, tapos yung puwet mo, parang namamaga yung muscle.
Oo, yan yung naramdaman ko sir dito.
Yan, abot na yan dyan. Katulad niya kasi, ipit na ipit siya, isang buwan na mahigit. Hindi nyo na-address. Pero yun nga, magkaganon pa man, kaya naman yan. Marami nang pumunta rito eh. Tapos sir, abot mo naman yung puwet mo na yan eh. O di, sarilinin mo, bumili ka ng pau, araw-araw. Kasi yung mga, hindi na yung ano dyan, ang kalaban mo na muna ngayon dyan, yung mga naging kinreate na muscle spasm. Kasi, ka, huwag kang tumukod, kaya mo nang umupo. Okay na. O, ayan na. Ibig sabihin, tanggal na yung kalso. Ngayon, yung mga kinreate niyang trauma or yung pamamaga dahil sa impingement na nangyari sa nerve, yung mga muscle natin, yan naman ang hahaplusin natin ng pagmamahal. Ganun-ganun din lang natin. Tapos, ganito ka nga, sir.
Yep.
Kaya naman.
Opo, kaya po. Ito lagi ginagawa ko eh.
O, ito pa. Ibig sabihin yan, okay na yan. Okay. O, yun lang. Tapos, haplusin mo ng pagmamahal yung sarili mo. Ang kulang lang naman palagi sa inyo, traction. Marunong ka na maganto, di ba?
Ah.
Kada gising mo, ganyan. Okay? Para hindi na tayo mag-ano.
Pagising or relax lang po muna bago ganun.
Pagkagising mo, ba, pagkagising mo, bumangon ka, tumayo ka. Maga, umunat ka ng konti, tapos one, kahit hindi sobrang lakas, two.
Ah.
Okay? Yun lang. Tapos mapapansin mo, isang linggo, recover ka na. Okay? Tapos huwag ka muna magbuhat ng mabigat.
Ah.
Sa pagmumotor naman, kasi malaking, ano yan eh, malaking impact. Pag alam nyo lubak-lubak yung daan, dandaan lang kasi sisirain kayo ng pagmumotor.
Dahan.
Eh, compression nga yan, siyempre.
Mararamdaman nyo naman yan sa sarili nyo eh. Pag nasasalda kayo, nararamdaman nyo yan.
Siya, oh! <laughs>
Oo, nararamdaman nyo yan. Kaya, tandaan nyo, pagka alam nyo may lubak, eh, makakauwi rin tayo. Tandaan lang. Okay? Lalo ngayon, maraming tubig sa kalsada.
Siyempre.
Baka akala nyo, pantay pa yun, baka <laughs> biglang lusong kayo ron. Nahukay yung mga ano, daan.
Malalim pala.
Okay, sir? Yun lang. Pagka meron pa, next week, ano ngayon, Thursday. Pumunta lang kayo lang ng Thursday. Pero kung wala na, wag na.
Ah.
Okay?
Sige. Ano sir, parang masakit po dito pa na.
Sige, thank you. Hmm.
Natukod ko kasi yun eh. Sabi ko,
Hmm. Close mo. Hmm.
Ano po siya?
Kaya na.
Oo.
Okay na pala eh. Tatlong tunog lang yan, okay? Okay? Sige, sir. Huwag lang maligo today, ha?
Oo.
Okay, ingat.